Hala, ang ganda, oy. May natutulog.
Uy, baka putang mo. Baka tutungtong na si ano dyan. Huwag ka mag-ano dyan, eh.
Ayan, oh. Mga gala-gala. Ah, nakakatakot. <laughs> Ayan, tignan niyo, oh. Hala. First time, first time po namin pumunta dito.
So, sabi-sabi ko.
Hala, gabi na. Uy, tignan niyo yung mga da- titignan ko yung daan ko, baka ako'y mahulog dito sa bangin is.
Kaya nga, sabi ko kayo mamaiko.
Ayan, oh, ang ganda pala dito. Pero sacrifice. Ah. Tapos naka-heels ka. <laughs> Ay, ano nang place na ito?
Sabi, sabi ko.
Ang ganda, oh.
Dito din ba tayo lalabas?
Para tayong nag, ano, nag-hiking, ano?
Wala ka ba?
<laughs> Okay ka ba, ate? Ay. Nasaan na si Nay Sini? Hala, ingat. Tignan mo, ate, ah. Yung daan mo, ah. Hala, bangin. Hala, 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 hala. <laughs> Hindi ko na tinitignan yung ano. Tinitignan ko yung daan ko. Baka ako'y mahulog sa bangin. Grabe. Pero maganda.
Saan tayo lalabas mamaya?
<laughs> Sundan natin sila kung saan sila.
Huwag na diyan.
Nasaan na yung malita ko?
Dala na yung S M.
Andun! <laughs> Hala, this is our first time to come here.
Ah,
Kaya?
pwede rin pala dito mag-picnic, te.
Yeah. Bye, oh.
Mag-ihaw-ihaw. Ang layo.
Oo.
Kaso nga lang malayo.
Ganda.
Layo yung bibit-bitin mo. Maganda na lang dun sa may Tanlite, no?
Ayan, nakagala kami.
Pinaliguan natin natin.
Pagkatapos ng aming lunch, gumala kami. Hindi na kami umattend ng revival namin para makapasyal din kami. Wow! Pwedeng mag-barbecue pala dito.
May barbecue nga dito.
Na? Labas nyo na yung mga chicken ninyo. Mga beef.
Punta po tayo sa Hiyal.
Akin na, akin na, Nay Sen. Akin na yung malita ko. Akin na, akin na, akin na.
Mayad man na ang ginabuligan sa iyang
Mga kapwa nating mga Pilipina. Gabi na kasi, oh. May tubig dito, oh. Buti na lang hindi tayo nag-skirt. <laughs> No, hindi ako nag-dress. Ay, buti na lang at naka, ano ako. Buti hindi ako nag-dress. Pag nag-dress ako, naku, hindi bagay siguro. <laughs> Ganon, ganon ka, oh. <laughs> Ay, ang ganda. Parang sa ano din siya. Parang sa South Horizon din.
Dito doon yung
Ah, sige. Okay na.